Look back to where we originated. Alamin natin, bakit tayo naparito sa mundo? Sa anong paraan tayo lumitaw sa mundo? Ang tao ba ay singaw o bunga ng isang aksidente ang kanyang kaanyuan na dati siyang unggoy, nagkaroon ng mutation, pagkatapos yung mutation na perfect? Kasi ako po hindi ako naniniwala dun sa sinasabi nila na theory na perfect ang tao. Pero sa paglipas ng milyon-milyon taon, naging maganda na, naging tao na. Pero aalamin po natin sa Biblia, mga kapatid, paano tayo ngayon sa kalagayang ito ng istorya ng sangkatauhan? Meron ng duling, may negro, may mataas. Bakit nagkaganon? Yan ho siguro, it's wise for us to understand each and every detail on how we came to be this way on earth now. Bakit mayroong malaugaling hayop na tao? Saan ba tayo talaga inintensyon ng Diyos? Ba't tayo narito? Para magpatayan? Magpagalingan? Kagaya na nangyayari ngayon, ano? Yun ang nangyayari kasi. Para mag-accumulate ng maraming kayamanan, hindi mo na kayang ubusin, tapos iiwan mo, tapos pag-aawayan. Yun kaya talaga ang plano ng buhay. Parang there's something wrong. Merong injustice. Merong mga maliliit na nakalagayan ng tao na parang api-apihan ng mga malalaki. Ganun ho. Eh, kung hindi natin ito matutuklasan, sometimes, ang tao, sinisisi pa ang Diyos. At nangyayari, kung minsan yung iba, hindi naniniwalang may Diyos. Ngayon, kung wala naman Diyos, saan kaya naman ang galing tayo? Kaya, siguro it's wise, maganda yung pagkakasuggest nila nun. Isang matalinong bagay, suriin natin ang ating pagkatao. Pero hindi maiiwasang pagsusuriin natin, ba't tayo naririto? Oh, tayo ba, gaya ng nakikita natin ngayon, biktima na lang ng karahasan? Nanay niya, pinutulan niya ng ulo, kapatid niya, pinatay niya, apo niya, ni-rape niya, minasakir niya yung kanyang kapitbahay. Is that just like that? Ang buhay ba talagang ganun na lang? Bunga ng mga karahasan eh, basta nawawala yung buhay. Oh. At wala na ngayong galang sa buhay ang maraming tao. Aalamin po natin ngayon, siguro malawak-lawak itong ating pinapaksang ito. Aalamin po natin sa pagtuturo ng kasulatan, mga kapatid, Ang kahulugan ng buhay. Umpisahan natin sa pag-uusisa sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga nakasulat na salita sa Biblia. Itong buhay natin, saan nag-umpisa? Bakit tayo napunta rito sa lupa? Tayo ba para talagang singaw na sumingaw lang o kaya ay naging nanggaling lang sa mga unggoy? Ayon, aalamin po natin yan. Umpisahan natin. Ang ating unang tanong at usisa sa Biblia ganito. Ayon sa Biblia, paano tayo naging tao? At yung bang sinasabi ng Biblia, mapapagkatiwalaan natin na reliable source of information ng ating pagiging tao? Pakinggan niyo, sasagot po sa atin ng Biblia kung paano tayo naging tao. Sa 2:7 ng aklat ng Henesis, ganito po ang nakasulat. Sabi po sa Biblia, sa unang-unang talatang binasa natin, sa origin ng ating pagiging tao. Sabi sa Biblia, "And God fashioned man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul." Oh, nilalang ng Panginoon ang tao. Kaya ko po ginagamit yung fashion. Nakasulat po kasi sa original Hebrew scriptures, sa original Hebrew tongue na ginamit diyan, yung salitang fashioned. Hindi ho basta creation ng tao eh. Sa Biblia, tayo isang special creation. Yung nakalagay dyan sa English na formed, sa Tagalog naman ay nilalang, dun sa Hebrew, fashioned. Ewan ko kung ano magandang katumbas na Tagalog ng salitang fashioned. Ha? Kumbaga, parang obra maestra. God fashioned man out of the dust of the ground. Nilalang ng Panginoon Diyos ang tao sa alabok ng lupa. At hiningahan ang kanyang butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao'y naging kaluluwang buhay. Yun ang sabi sa Biblia. Sa kauna-unahang impormasyon na nabasa natin. Ako po, naniniwala ako dun sa Biblia dahil marami na po ako nalibot na mga istorya, mga haka-haka, kuro-kuro. Sa mundo ngayon kasi marami ng kuro-kuro eh. Ang nagpapagulo, yung kuro-kuro ng tao. Yun ang nagliligaw sa marami. Mga haka-haka, mga katha. Ayan. Ngayon, kung aalisin muna natin yung katha at kukunin muna natin ang impormasyon bibliko, ang tao pala hindi galing sa unggoy. Siya'y nilikha ng Diyos at isang espesyal na pagkakalikha, ang pagkakalikha sa tao. He was fashioned out of the dust of the ground.
Nilikha siya mula sa alabok ng lupa. Tingnan ninyo. Sino ngayon ang makakatutol na ang tao galing sa lupa? Ang tao may magnesium. May iron. Lahat ng mga elemento sa lupa nasa tao eh. Pati trace elements eh. <laughs> Kaya ako naniniwala kung nag-aral talaga ng siyensya, ang isang nag-aral ng siyensya, tsaka magbabasa ng Biblia, maniniwala siya, totoo Biblia eh. Eh kasi, ang tao galing sa alabok ng lupa eh. Pag kumuha ka ng alabok, lahat ng makikita mo mga elemento, saka trace elements, minerals, hanapin mo. Maghanap ka kung meron sa tao nun. Meron nga. Doon siya galing eh. At alam nyo, doon sa diwang sinasabi sa Ebreo, ang tao galing sa lupa, hindi doon sa ilalim. Galing tayo sa topsoil. Kaya yung Adam sa Biblia, sa Hebrew, eh yun po ang kahulugan nun eh, yung lupang mapula. At yan eh, sinasabi ng mga Bible expert, topsoil ang pinagkunan ng Diyos. Yung lupang nasa ibabaw. May mga kasama ng mga iba-ibang mga materyales na dating nasisikatan ng araw. Oh, hindi tayo kinuha ng Diyos doon sa kaila-ilaliman ng lupa, doon ba sa purputik na ron? Hindi doon. Oh. Kaya makikita nyo, ang tao, ang kanyang elemento, elemento ng topsoil. Ang kanyang nasa katawan. Oh. May konti tayong asin. Naniniwala kayo may konting asin ng ating katawan? Eh kung doon sa ilalim kukunin, may asin ba ron? O eh bakit di tayo may konting asin? Eh kasi minsan bumaha eh. Di ba? Lumubog ang buong lupa. Kaya lumaganap ang asin sa mundo. <laughs> Ngayon, kung hindi ka magsusuri, at hindi mo ibibigyan ng konsiderasyon ng lahat ng pangyayaring sinasabi sa Biblia, no? Eh, alam nyo, kung maniniwala ka na lang doon sa mga nagpapanggap na sila'y marurunong, hindi ka na mag-iisip, you will not have your own thinking, eh para kang biktima ng kanilang pagkakaligaw eh. Ligaw na sila, sasama ka pa sa pagkakaligaw. Ang dami yung naniwala ngayon na nung mga nakakaraan lalong henerasyon, ang daming naniwala, ang tao galing sa unggoy. May batayan ako sa Biblia eh. Ginawa mula sa alabok ng lupa ang tao. Direkto kumuha ng alabok ang Diyos. Tapos, pinorma. Ginawang alma. Yung alma po kasi kahulugan nun, forma eh. Kaluluwa, form.
Ang tao naging alma viviente sa Kastila. Naging pormang buhay. Un alma viviente. Kaya pinormahan ng Diyos, ang ibig sabihin tao, pinormahan niya yan. Finasyon niya yan from the ground. Ano ang pruweba ko? Talagang totoo yung sinasabi na yon. Scientifically, tignan mo ang mga elements and trace elements and minerals of topsoil present sa tao yan. Tandaan nyo. Ano pa po ang pruweba na talagang tayo, ginawa tayo ng Diyos, galing tayo sa lupa? Pakinggan nyo sa Genesis. Sige, tutulan nyo na ang tao galing sa alabok. Ang katunayan galing sa alabok, sa alabok uli uuwi. O pag namatay ka, ano ka? <laughs> Hindi ba alabok uli? Lalo na yung sinusunog, yung cremated, ano, ng mga ano. Eh, uwi talaga alabok eh. Di ba? Sabi kay Adan ng Diyos, nung magkasala, ikaw galing ka sa alabok, sa alabok ka uli uuwi. Wala naman tao na galing sa alabok, dinala sa langit. Meron ba nun? Hindi pwedeng pumasok sa langit ang alabok. Pakinggan niyo ang prinsipyo ng Biblia riyan. Dito eh. This is a corruptible body. Oh. This must be replaced or changed to the incorruptible para makapasok ka ron. Sabi ni Pablo, ang laman, ang dugo, hindi makakapasok dun sa kaharian ng Diyos. Hindi pwedeng pumasok yun doon. Itong may kasiraan, hindi pwedeng madala sa walang kasiraan. Hindi pwede. Ang totoo, maglakbay ka lang dito sa universe, eh, bago ka makarating ng langit, wasak na yung pagkatao mo kung yan din ang dadalin mo ron eh. Madidisintegrate ka eh. On your travel from the earth, going up to Mars, and to all the planets, passing by all the planets of the solar system, mamamatay ka na. Mawawasak na itong katawan na ito. Kaya nga para mapunta ka sa langit, this will be changed from the corruptible to the incorruptible. Kaya po kung Biblia pag-uusapan natin, saan galing ang tao? Sabi sa Biblia, nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa. Yun ang impormasyon. Nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa. At hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. Saan galing yung hininga ng buhay? God breathed into His nostrils the breath of life. Therefore, wala tayong yung katutubong buhay na nasa atin. Ang buhay ng tao dependiente dun sa hininga ng Diyos na ibinigay sa kanya. O, tutulan na naman natin uli.
Hindi ba totoo pag nawala yung hininga, tepo ka na? Patay kang bata ka. Pag nawala yung buhay, proving again the authenticity of the declaration of Moses that God breathed into the nostrils of man the breath of life. And then he became a living soul. Pag nawala yon, patay ka. Kaya hindi ka nga pwedeng mabuhay nang wala yung hininga ng Diyos na yun eh. O sige nga, tutulan nga po natin ito. Pero hindi ko kayo <laughs> pinaniniwala agad. Kasi isa pang talata yung napapagbatayan natin, binasa natin eh. Nilalang ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa. O, eh, hindi naman po tayo dun mag-uumpisa eh. Introduction lang yun eh. Saan ho tayo mag-uumpisa? Dun sa lumalang, may pinakikilala mo muna ng Diyos. May sinasabi muna ng Diyos eh. Eh, hindi natin maiiwan basta yung pupunta na tayo sa pagkatao natin, hindi muna natin titignan kung ano yung Diyos na yon. To know the truth is to simply know the root of the truth. Puntahan mo sa umpisa kung talagang totoo. Ang sabi, nilalang ng Panginoon Diyos ang tao. Meron sinasabing Panginoon Diyos na naglalang sa tao. Man is a created being. Created. Nilalang ng Diyos ang tao. Oh. Puntahan natin sa Genesis ngayon 1:1. Na naman uli, oh. Kaya we can't help but turn our heads, look at our back, tignan natin, saan ba tayo galing? Eh sabi ng Biblia, galing tayo sa alabok, nilalang tayo ng Diyos. O eh, meron palang Diyos na may kinalamnan sa paglitaw natin. Hindi naman basta yung alabok ay tumindig mag-isa. Ha? At pagkatapos ay nagsasayaw dun sa halaman na ng Eden, tapos na. Hindi ganon. May sinasabi sa Biblia na ang Diyos ang gumawa sa tao mula sa alabok ng lupa. At hindi basta alabok, kundi hiningahan niya from something from Him. Isang bagay na galing sa Kanya, hindi galing sa alabok, yung hininga. Kaya naging taong buhay, kaluluwang buhay. Ano gagawin natin? Well, let us turn back. May sinasabi kasi Diyos na lumikha sa atin eh. How do we prove? O how can we prove na tayo nga nilikha ng Diyos? Eh kung ito lang ang batayan, baka hindi pa maniwala ang iba, baka ito lang katawan natin, itong ating pagkatao, baka hindi maniwala silang may Diyos nga lumikha sa atin eh.
Ngayon, bago natin pag-aralan yung ating pagkatao, balikan natin yung Diyos na gumawa. Tapos tanungin natin siya mamaya, Diyos, ba't mo ba kami ginawa? Yan ang umpisa natin. Pero bago tayo mag-umpisa sa atin, yung sinasabi ng Biblia, pinanggalingan natin, doon tayo bumalik, nilikha pala tayo ng Diyos. Alamin natin, may Diyos ba? At sino yon? Yung ban Diyos na yon kahit saan nandun? Sabi niyo iba, kahit saan daw nandun yun eh. Oo. God is everywhere eh. Pati sa sauna ba't nandun yun. Sa kulungan ng baboy, nandun din yun. Kasi bawat bagay na makikita mo, lunan eh. Lunan, lugar, dako. If God is everywhere, He must be inside your stomach. Kahit pala saan nandun ang Diyos, ba't pumupunta ka pa sa simbahan para magdasal o magsimba? Kahit pala saan nandun ang Diyos. O, alamin natin ngayon, meron ba talagang Diyos na gumawa sa tao para maniwala tayong ginawa nga tayo ng Diyos? Alamin muna natin, may Diyos ba talaga? Merong mga bagay ng Diyos na hindi nakikita. Halimbawa, yung kanyang kapangyarihan, nakikita ba yon? Hindi. Espiritu kasi yung Diyos eh. Oh. He is an invisible being. Pero, yun ay kang mga bagay niyang hindi nakikita, buhat pa ng lalangin ng sanlibutan, eh maliwanag nang nakikita. Alin yung mga bagay niyang hindi nakikita? Ang kapangyarihan at pagka-Diyos, matatanto mo sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya. Kita nyo? Gusto ko pong basahin sa English rendition. Yung malalim ang pagkakatagalog dun eh. Basahin nun natin sa chapter 1 verse 19 to 20 of the book of Romans. Ito ho. Because that which may be known of God is manifest in them, for God hath showed it unto them. For the invisible things of Him, from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made. How do we understand that there is God? Being understood by the things that were made. Oh, even His eternal power and Godhead. Yung kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, naiintindihan natin, na paghuhulo-hulo natin, nare-realize natin sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa. Paano tayo makapaniniwala na may Diyos? Yung ginawa niya. Oh. May ginawa ba ang Diyos? Sige po, sasagot tayo. Ito ba, sino gumawa?
Ito po. Oh. Eh ito, sino gumawa? Di puro ginawa ng tao. Pero makatututol ba tayo? May ginawa ang Diyos? Alin ho? Yung hindi magawa ng tao. Hindi ho ba? Ang tanong, meron bang hindi magawa ang tao? <laughs> De, subukan mo gumawa ng halaman. Ipis. Huwag na yon, hanip na lang. Pati ikaw, hindi mo magawa. Hindi ba? Isipin nyo kung nagagawa nyo ang tao. Ah, hindi ka, ginawa ng tatay niya at nanay. Hindi. Hindi. Eh, may tatay at nanay, hindi makagawa. Eh, gawa ng gawa eh. Oh. Tama o hindi? At kung ginawa ka ng tatay mo at nanay mo, bakit pag maikse paa mo, hindi mo paduktungan sa tatay mo at nanay mo? Kung talaga sila gumawa. Bakit ang gusto nila ay lalaki, ang lumabas ay bakla? Oo. Yun. That simply explains something. That there is a supernatural being na may gawa ng hindi natin magagawa. Merong isang kapangyarihang sobrenatural. Supernatural. Ibig sabihin, beyond the natural. Na gumagawa ng natural. At sobrenatural. Sabi ni San Pablo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos natatanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya. Oh, meron pa po ba tayong pruweba na magpapatunay na meron talagang gumawang Diyos? Pakinggan nyo sa 19 ng awit, versikulo 1 hanggang 3. Kalangitan, nagpapakilala ng kaluwalhatian ng Diyos. At ang kalawakan ay nagpapakilala ng gawa ng kanyang mga kamay. <laughs> Eh, tinan mo, di ang gumawa pala niya ni kamay ng Diyos. Yang kalangitan nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. The heavens proclaim the glory of God. And the firmament proclaims the making of His hands. Oh. Gawa ng Diyos yung kalawakan na yun eh. So tutulan natin, makakagawa ka ba ng ganon? Eh wala naman taong nakagawa nun eh.
Yung hindi natin magawa, may isang gumawa no, na hindi tayo gumawa. Mas mataas sa atin. O, yung kalawakan ka, nagpapakilala ng kaluwalhatian ng Diyos. O, tutulan ho natin yun kung hindi totoo. Yung kalawakan, nagpapakilala ng kaluwalhatian ng Diyos. The heavens proclaim the glory of God. At ang kalangitan nagpapakilala ng gawa ng kanyang mga kamay. Nagsasalita ang langit eh. Ano sinasabi? Nagpapakilala ng pananalita. Gabi-gabi, yung kalawakan na yan, nagpapaalam ng kaalaman. O, hindi ba totoo? O, mag-isip tayo. Pag umaraw, ano ibig sabihin? Nagsasalita yung langit eh. Umaraw na eh. Gising na. Gising na kayo. Araw na. Paglubog ng araw. O, tulog na, tulog na. May ibig kasi sabihin eh. Pag dumilim, pag lumiwanag, may nagpadilim, may nagpaliwanag, at may karunungang ibinabadya. Ano yon? Magpapahinga ka na. Pagdilim na. Pag sikat na araw, oh, babangon ka na. Tatrabaho ka na. Huwag na paligid mo, ito na lang. Huwag ka nang umalis pala. Ito, ito. Talagang nakikilala siya sa kanyang ginawa eh. Hindi ba nakikilala yung karpintero sa ginawa niya? Kung karpintero gumawa ng lamesa, tagilid, eh, tagilid din ang pagkakarpintero nun. Di ba? Nakikilala yung karpintero sa obra niya eh, sa kanyang obra. Yung gawa, nagmamanifest nung klase nung gumawa. Yung Diyos, nakikilala mo sa pamamagitan ng kanyang ginawa, hindi ka makakatutol. O, tama po o hindi? Eh, <laughs> sasabihin mo ba, ang tao sumingaw lang o kaya aksidente lang ang pagkapunta rito sa mundo? May gumawa eh, may Diyos eh. Yung pagkatao mo, nagpapatunay may Diyos nga. O, mag-aral ka lang. May buhok. O, bakit? Bakit dito may buhok? Pambawas sa friction yun, sa friction. Di ba? Para wag magka-friction, magsusugat yun pag wala yun. Di ba? Eh dito, bakit meron? Eh kasi pag pinawisan ka, di dire-diretso yun doon kung wala yun. Kaya ito nga nagpapaganon eh, oh. Di diretso yung mahapdi. At saka pag inalis mo yan, mukhang multo labas mo. <laughs> Maraming gamit yan. Kilay pa lang eh, maraming gamit yan eh.
Eh, bakit yung ating ilong may balahibo rin? Pansala yun. Biro mo, eh, nagkakatam yung karpintero. Eh, yung pinagkataman eh, dinano ng hangin, nilipad. Kung wala yung buhok maliliit doon, dire-diretso sa baga yun, yung kusot. Di ba? Eh, lagyan ng Diyos yun ng mga balahibo ron. Pansala. Tapos mayroon nakahanda rito nasal cavity na tinatawag. Para lahat ng dumi, pag nakalagpas dun sa balahibo, dun maiipon. Oh, para ngayon, pag naipon dun yon, hindi tutuloy sa baga. Kasi ho yun, malagkit yun eh. Lahat ng mapuntang alikabok, pagdating dun sa may nasal cavity, hihigupin ng lagkit dun. Oh. Pag marami na yon at ano na, sisipunin ka. Lalabas ngayon yon. Yung duming nahigop mo. Oh, alam mo? Eh, yung ba, aksidente ganon? Ano po ibig kong sabihin? Ang tao ginawa ng Diyos, sabi ng impormasyon ng Biblia, talaga bang may Diyos na gumawa? Yung ginawa niya nagpapatunay na may Diyos. Sabi sa Biblia. Makakakita ka ng ano, karunungan doon sa ginawa niya. Maiintindihan mong may Diyos sa pamamagitan ng kanyang ginawa. At ang makakatulong sa'yo para mag-isip, ang kalangitan nagpapakilala ng kaluwalhatian ng Diyos. At ang kalawakan ay nagpapakilala ng gawa ng kanyang mga kamay. Araw-araw ay nagbabadya ng mga pananalita, sa gabi-gabi nagpapakilala ng karunungan. O, tanyo? Eh, yun lang araw-araw at gabi-gabing lumilipas eh. Nagpapakilala ng karunungan eh. O eh, kaya tingnan ninyo yung mga matatalinong tao nag-iisip nung araw. Naisip nila. Kung nag-iisip sila, no? Naisip nila. Bakit ika? Yung bituin na yun, nung isang buwan, nandun yun. Ba't ngayon nandun? Naisip nila, siguro kumikilos yung bituin. Hindi nila. Una, alam nila yung bituin na kumikilos eh. Kaaral, kaaral. Aba, hindi pala yung bituin na kumikilos. Yung mundo pala. Ngayon, kaaral, kaaral, natuklasan nila, hindi pala mundo lang at bituin ang kumikilos. Lahat pala yung kumikilos. Kasi kung mag-aaral ka, nagpapakilala ng kaalaman, sabi ng Biblia eh. O, di ba? Noong una, sabi nila, ayan yung araw, nasa kalagitnaan na ng langit, ang araw kumikilos.
Di ang paniwala ng araw ng tao, ang araw ang kumikilos. Eh, nung matuklasan na hindi pala yung araw ang kumikilos, ang mundo pala umiikot. Kaya unti-unti yung araw, nandito kanina, mamaya ando na. Oh, dahil umiikot yung mundo. Kaya mag-aaral ka lang ng nangyayari sa kalawakan, maniniwala ka na na nagpapakilala ng karunungan araw-araw, gabi-gabi. Merong kapangyarihan na wala namang ano eh, wala namang tali. Wala ring kadena na sinusian na gano'n na unti-unti na yung ginawa natin, di ba? Meron tayong mga ginawa, sinusian. Unti-unti, umiikot yung relo. Pag naubos yung susi, ito na relo. O yung ginawa ng Diyos, matindi pagkasusi, ang tanda na, hanggang ngayon magana pa rin. Oh. Saka yung ginawa niyang kalan, ano, ang lakas ng apoy. Eh, biro mo'y bata pa si Eva at si Adan, eh, mainit na araw hanggang mainit pa rin. Lalo pa yata umiinit. Sa tagal na nun, millions and billions of years, parang hindi na mauubos yung init ng araw. Billions of years na. Parang walang hanggan. Eh kung yung araw na tila wala nang hanggan, yung pa kayang Diyos ang sabihin mong may hanggan, yung ginawa parang walang hanggan, lalo na yung gumawa. Kaya kung mag-iisip ka, dun lang sa ginawa ng Diyos, maniniwala ka na may Diyos talaga eh. Kung mag-iisip ka, you will come to the conclusion na may Diyos at kaya ka nasa mundo, ginawa ka niya.